Idol, ano masasabi mo sa Israel-Iran war? Tapos nakasali na rin ang Amerika. Siyempre may war din sa Ukraine tsaka Russia. Ako, any kind of war is not good. Kasi ang kawawa yung mga mamamayan, yung mga sibilyan na wala namang kinalaman sa pinag-awayan ng mga leader at militar nila. Kawawa yung future generation, yung kabataan. So sana lahat ay madaan sa magandang pakiusap, sa magandang usapan, at magkaroon ng middle ground. Kasi syempre may hinihingi yung isang side, may hinihingi yung isang side, may mga side na feeling nila inaabuso sila ng isang side o inaagrabyado. So sana magkaunawaan kasi mahirap. Lalo na magka World War III, sana matuto na tayo sa World War I, World War II, walang magandang kinalabasan. Dami lang nakakawawa o namamatay at nasasaktan at nahihirapan, lalo na yung kabataan. Sana huwag ganun. Sana i-ano natin eh, lahat madaan sa magandang diplomasya. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.